Umuwi ako dito kasi akala ko madadamayan niyo ako sa pinagdadaanan ko. Hindi ko naman po akalain na pagdating ko dito, mas lalo lang pala akong masasaktan. Siguro, mas makakabuti na hindi muna ako dito matulog.
Anak, huwag ka nang umalis. Ayusin natin to. Anak.
Sana ganun lang po kadali eh. Pero hindi po basta-basta gagaling yung sugat. Magpapalamig na po muna ako, saka na lang po tayo mag-usap.
Bakit ka ba nagkakaganyan, Aera? Why do you hate her so much? Wala ka na magagawa. Accept the truth na magkapatid kayo. Dapat nga maawa ka sa kanya eh.
Why the hell should I?
Because lumaki ka na busog sa pagmamahal at pag-aalaga ko. Wala si Lilet noon. I gave you my full support when you said you wanted to be a lawyer. She had to do everything on her own. I wasn't there to take care of her when she needed me. So why can't you be compassionate to your sister? Bakit ang nararamdaman ko, gusto mong ipagdamot sa kanya na she is part of our family?
Just because we have the same mother, it doesn't mean na nakakalimutan ko na lahat ng mga kasalanan niya sa akin. She's the reason why naghiwalay kami ni Bonnie. Muntikan pa ako madisbar dahil she accused me of hit and run. And Matty, don't forget, muntikan pa akong malumpo dahil sa kanya. So sana, Matty, huwag mo sanang ipagpilitan na tanggapin ko pa si Lilet. Because I would rather die than call Lilet as my sister.